Isang red balete or Ficus concinna. Ito naman po ay isang Tamarindus indica na medyo pino na yung mga dahon. Tamarind or sampalok. Scientific name is Tamarindus indica. Ito po ay isang Ficus concinna or red balete. So, pasensya na kayo kung hindi tayo nakapagbablog, but i-update ko naman kayo doon sa mga bonsai na nagagawa natin dito sa bahay. Ito yung mga nagawa ko, pero hindi natin na-videohan. Pero ito naman, uh, pakikita ko naman sa inyo kung ano yung mga nagawa nating mga bonsai dito. Red balete. At meron tayong mga baby hibiscus Taiwan. Uh, yung red yung kanyang mga bagong usbong. And then pag nag-matured is nagiging berde. Yan yun. Ito naman ay isang Tamarindus indica na naka-expose root. Meron tayong Argao Taiwan dito na mini or small. At isa pang red balete or Ficus concinna. Ito medyo malapit-lapit ng matapos. Medyo mabigat. Yan siya. Laki din ng katawan nito. Taba. Sumo.
Marami na tayong nagawang mga bonsai, kaya lang hindi natin nabibidyohan. So ito na yung mga update natin kung ano na ano na yung mga bonsai ko dito. Ito pa yung isa nating Argao, Taiwan. So ayun, sa dulo. Ito natin. May isa ring Hibiscus Taiwan. Medyo malaki din po yung ano nito, trunk. Yung trunk niya, no? Medyo malaki din yan. Ito naman ay Kamuning Tulis. Ito, Kamuning Tulis. Namulaklak na to, kaya lang hindi ko na videohan eh. Natanggal na. Ang bilis matanggal ng bulaklak ng ating kamuning. Isa, dalawang, isang araw lang yata. Pag nagmukadkad, eh, natatanggal na. At ito ay ating isa nakakascade na kalyos. Ito pa pala isang Hibiscus Taiwan. Hibiscus Taiwan na pula yung kanyang mga bagong dahon. And then, pag nag-mature, nagiging green. Yan, maliit lang. Maliit lang. Ito ay isa ring Argao Taiwan. Biniyak-biyak natin yung kanyang mga ugat. Ito yung ating malaking sampalok. Ayan pa pala guys, yung mga iba nating mga bonsai. Bukod dun sa kabilang lugar na pinaglalagyan ko, ay meron pa tayo dito. So ito yung ating mga Argao Taiwan. Yan. Ito pa Argao Taiwan. Hibiscus.
Ito ay argaw, no? Nag-eksperimentohan natin. Pero maganda naman yung resulta niyan. Okay din. Ayan. Mga finish na yan. Ah. Argaw, marami tayong argaw. Medyo madali kasing i-bonsai argaw, tsaka mabilis siyang buuin. At ang kagandahan sa kanya, sumusobrang liit yung dahon niya. Ayan. Ay, yung ating tamarindus or sampalok. Pa isa. Ayan, madami tayong bonsai. Ayan po, may sampalok pa tayo sa dulo. Ito, medyo madalang, ano natin na to, madalang ang materialis natin na to. Benjamina. Yan, Benjamina yan, oh. Malaki-laki. Ito rin sampalok pa ulit. Ito ay argaw din, no? Ginagawa pa natin. Hindi pa natin to pinuputulan ulit ng sanga. Hindi nahabol pa natin yung taba doon sa kanyang trunk. Balang araw mabubuo din yan. Gano'ng kalit lang, isang liit lang. Ito ay tugas. Yan ay tugas. Argaw ulit, exposed root. So yun lamang guys, salamat po sa panonood. So sa mga susunod na vlog natin ay gagawa na ulit tayo ng mga bonsai. Salamat.